Hello, madlang people. Tayo po ngayon ay dumadaan sa ilog dahil may checkpoint. Lumihis tayo ng daan. Nandito kami sa dating daan. Grabe, di dati. Kasano na dirang tayo pa, di danum tuman amin dito yun. Di back to racket tayo. Nandito po kami sa Kapanaran, madlang people. Kami lang ang dumadaan. Sana nga tamang daan tong nasundan namin. Tamang daan mo't nga taan niya. Kasi nalawa makasta niya. Abi nga patag kasta pa, adulat ta ti magmagna. Hindi kiti four wheels niya. Hindi pa nag-alala ti darat kada ko. Madlang people. Ang daan going there. Wala kayong ibang makikita kundi lang ang daan na naiilawan ng aming sasakyan. Kami ay nakamotor, madlang people. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Hindi kami pwedeng mabilis kasi rough road tayo dumadaan. Ito yung dating daan nung hindi pa sementado. Di eskwela reta pa? Silsilaw nga kita, sila building nga kita. As in. Napatag mo, napatag ito. Narita pagpagnan ti bago hindi niya. Mabigat ang ating bag, madlang people. Dahil dala natin ang ano, power bank na malaki. 51% lang pa, tatepe lang malum yung charge ko. Nagruging ti 47. Oo. Bird. Bird. Birds. Bird yung mag-guide sa atin. Kaya. Ay, may aso siya. Pag may aso, meaning,
Tao.
Malapit tayo sa kabahayan.
Tao.
Ay, may tao dito? Ganun ba yun?
Ano dito, tagpumpupar dyan eh. Dagiyot na mga tao.
Nagdamag sa lang
Ano kayo pare-pare kayo sumalsa?
Putam lang tayo palpong tanong
Yan ang saganam.
Ito hindi ka.
Kung nalipat ako yung pagkakanyang saganam.
Palit na mo bread. Takot palpong na nalaka lang ako.
Saganam.
Nalaka lang
No.
ay kum da palpong. Paputok ko lang.
Ay, nasa rangtay na tayo. Rangtay detan niya.
Kaya hindi ko dati ka.
Ayun pa. Ay, paakyat mo dun. Eh, yung dating rangtay dito yan. Yan, may mga tao dyan. Ay, salamat madlang people. Tamang daan ang nasundan namin. Yan, may mga motor. May mga bata. Mga batang tumatambay. Abi, di na kasi nga nagtambay. Yung sirang daan madlang people.
Trip.
Dito din naging ginad pa niya. Kita mo saan tayo dadaan. Yung sirang daan madlang people dahil sa lindol.
Pansit, pansit talaga
Ay, datang ito pansitang gaya mo. Galing ka naman ah. Pulis talagang driver natin madlang people. Marunong sumunod sa daan. Galing. Kasla sa sitag dyan nagdaan di. Yo. Yan, nakarating na kami madlang people. Andito kami sa tulay na sira. Pangalawang tulay. Second bridge na nasira madlang people. Sira na yung unang dinaanan natin, sira din ito. Oops, careful. Hangkaw minom di ko kastoy dalan ah.
Trip tami dahil di kanya mga kita di ang basta-basta nga.
Uy, dadanong ko balot ko. Daanip ko, dati di ba ko janip ko. Yo, ay very very small.
Sayang kabutan ko.
Yan, madlang people daan, oh, nasira din. Dadaan tayo sa ilalim ng tulay, madlang people. Salamat mayroon tayong masasalubong.
Dala.
Ay, thanks God, nakarating na kami madlang people. Baka nabarta to masabat ta ah.
Ah.
Yung sa kasinsin mo.
Eh,
<laughs> Ang pinakasilaw mo.
Pre, ano
Api agawid di jay? Ayan, madlang people, maraming nakaparadang sasakyan dahil nga last night. Maraming nakikilamay. Amom sa kanta?
eh.
Baka hindi pwedeng pumasok yung motor di jay. Oops.
Parada lang na lang ito.
Oh, kita ko ang pagiparada. Then tinalawag.
Ayan, madlang people, salamat at kami ay nakarating na after 6 minutes. Thank you, Lord, for safe travel. Makikilamay lang po tayo.